Ang himala ng EDSA Pebrero twenty-two hanggang twenty-five, nineteen eighty-six. Apat na araw na nagbago sa kasaysayan ng Pilipinas. Matapos ang dalawang dekadang pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos, lumakas ang sigaw ng bayan para sa pagbabago. Dahil sa dayaan sa snap elections laban kay Cory Aquino, nag-alab ang damdamin ng Pilipino. Milyon-milyong Pilipino ang dumagsa sa EDSA, hindi dala ng armas, kundi ng panalangin, pag-asa at pagkakaisa. Kahit may mga sundalo at tangke, hindi umatras ang taumbayan. Sa halip, binigyan nila ng pagkain at bulaklak ang mga sundalo. Pebrero twenty-five, nineteen eighty-six, nagtagumpay ang People Power. Umalis si Marcos sa Malacañang at si Cory Aquino ang naging bagong Pangulo ng Pilipinas. Ang EDSA People Power ay patunay na kapag nagkakaisa ang sambayanan, kayang mapatalsik ang diktadura. Nang mapayapa, huwag nating kalimutan ang aral ng EDSA, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay ng taumbayan.